Tara na mga idol, mukbang na tayo. Eid na Eid, wala kaming ulam o saluyot na may manok. He.
Naka-charge yung cellphone ko.
Dalawang klase kasi yung ulam namin, mas bostijad saka muluhiya. Kaya itong muluhiya ang gusto ko. Ang sarap kasi nito, paborito ko. Paborito ng amo ko kaya paborito ko na rin.
Tapos na. Diet. Kontrol ang pagkain. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Ingat. Thank you.